Manguha tayo ng ano. Meron pala dito sa harapan ng bahay namin. Ah, ano, tawag nun. Ganito oh, yung ampalaya, yung parang wild ampalaya ba yun? Ganyan. Hala, ano, ang dami, grabe. Tapos may mga bunga na ito oh. Mm. Ayan oh, may mga bunga na oh. Ayan. Nakita ko do, nakita ko to doon sa Kuwait. Ang mahal ng kilo. Ang per kilo niya, oh. May mga bunga na. Tapos ano, kaya lang ano na siya, hinog na siya. Ayan. Ang dami niya, oh. Dami, ang dami. Daming dito pa, oh. Daming bunga. Ayan, oh, ang daming bunga, oh. Ayan. Ang dami-daming bunga. Ayan, so dahil magluluto ako ng gulay, ayan, kuha ako dito. Ah, yung ano nito. Masarap to, i-, i-ano sa munggo. Magluto ako ng munggo tapos ano, tawag nun? Lagyan nito. Sarap niyan. Tapos ano tawag nun? Ayan, oh, daming bunga, oh. Hmm? Mahal kayang kilo nito. Ayan, oh. Wild ampalaya or ano ba? Native ampalaya, ganyan. Parang wild ampalaya yata. Ang tamang term. Ayan, ang dami. Ayan. Tumubo lang siya. Tumubo lang yan siya dito. Wala, hindi tinanim. <laughs> Ayan, hindi siya tinanim. Tumubo lang siya. Ayan, no. Ang dami, oh. Ang daming bunga. Ay. So, libre na yung ano natin. Hala, meron pa siyang ano. Ano yan, no? Ano yan, no? Palaya ba din yan? Yan, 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 yan. Ayan. Parang hindi siya palaya. Parang ibang ano. Ibang bunga naman siya. Pero grabe, ang daming ampalaya. Ayan, oh, ang daming bunga. Maliliit. Maliliit lang talaga ang ano nito, bunga nito. Kahit doon sa Kuwait, ganito talaga siya, maliliit dapat. Mahal ng ano ha, mahal ng kilo nito ha. Doon sa Kuwait, nakita ko. Actually, nasa vlog ko nga eh. Yung ano niya. Yung, yung gi-vlog ko nga yung wild ano na yun. Nasa harap lang ng bahay namin. Actually, iba ng may-ari nito. Yung lupa na to. So, hindi pa nila tinaniman kasi parang naglagay sila sa loob ng ano, yung mga halaman. Hindi ko pa nakausap kasi gusto ko nga bumili ng halaman sa, sa kanila eh. Kaso lang hindi sila nagpunta. Ayan o. Hindi sila nagpunta. So, hindi pa ako makabili ng halaman. So, nakita ko to nga, tumubo. Hala, grabe, ang ganda. Ayan, ang dami. Ang daming bunga talaga. Pero yung kukunin ko, ano na lang muna. Yung dahon niya, yung ganito oh. Kasi anuhin, ay, ilagay natin sa munggo. So, yun lang.
Thank you for watching. Ayan.